Anong ganap sa mundo ng showbiz? Iminungkahi ni Senator Robin Padilla na i-decriminalize na lamang ang paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Sa kanyang pahayag sa isang pagdinig sa Senado ay sinabi ni Padilla na mas mainam na huwag na lamang ikulong ang mga gumagamit at dalhin na lamang ito sa rehab. Mungkahi pa niya ay dapat paghiwalayin din ang pusher sa mga gumagamit lamang dahil naniniwala ang senador na biktima lamang sila.
Kailangan maliwanag sa batas ng Pilipinas na hindi natin isinasama yung mga pipitsugin doon sa bigatin. Kasi ang mangyayari, yung pipitsugin, laging yun lang nadadali. Yung mga bigatin, wala, malaya. Kailangan po natin talaga bigyan talaga ng emphasis dito sa batas natin sa Pilipinas kung sino talaga yung ating tutulungan at kung sino yung ating tutuluyan. Yun lang po, Mr. Chairman.
Kinontra naman ni Senator Ronald Bato Dela Rosa ang mungkahi ni Padilla at sinabi na kung gawing legal ang paggamit ay lalo lamang mahumaling ang mga tao na maging adik. Sinabi rin ng senador na marami ang makakalusot kung gagawin itong legal dahil sa kung gagawing legal ang paggamit ay magiging legal din ang posesyon ng ipinagbabawal na gamot.
Tama nga yung sabi mo, sabi ng DDB na baka magiging standard ng mga tao na ito, walang problema yan, gamit tayo ng droga, eh, hindi mo tayo makukulong, eh, rehab lang tayo. Parang yun yung myth ng opinion ninyo. At saka, napag-isip rin ako. Dahil nga, iniisip ko, kung i-decriminalize natin yung drug using, baka ma-decriminalize na rin natin yung drug possession.
Hindi lamang si Padilla ang unang nagmungkahi nito. Noong 2017 ay sinabi ni dating Vice President Leni Robredo na maaring pag-aralan ng Pilipinas ang ginagawa ng ilang bansa na ginawa na lamang legal ang ipinagbabawal na gamot. Matatandaan na si Padilla ay isa sa mga taga-suporta noon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nagpasimuno ng Oplan Tokhang.
Mr. Chairman, we can always amend the law. English yan, ha?
Yeah.
<laughs> Kailangan lang natin sumubok. Kailangan natin pakinggan din yung medical point of view. Kasi nagawa na natin yung law enforcement point of view. Wala naman masama sa atin. Pag di epektibo, the next year, palitan natin.
Anong masasabi mo sa balitang ito?